Wow, grabe! Hindi ko alam na meron palang ganitong pasyalan dito sa may Pasay ngayon. Tingnan nyo naman sa lights tunnel pa lang at dito mismo sa may bamboo lights. Pang Instagrammable ang pag-picture-picture dito mga kabayan ko. Napaka-presko ng lugar, napakaaliwalas at higit sa lahat talagang napakaganda ng ambience. So perfect talaga ito masasabi ko pag pumasyal kayo kasama ng inyong pamilya. So ano pang inantay nyo mga kabayan ko, panoorin ang buong details sa video na ito para malaman nyo kung paano ang pagpunta dito. Let's go! Welcome muli mga kabayan, ito nga pala si Daddy D at nandito nga ako ngayon sa Roxas Boulevard Promenade Light Park. So ayan, makikita natin yung pinakabagong bukas na pasyalan dito sa may Pasay along Roxas Boulevard po ito mga kabayan. Tingnan nyo naman, napakaganda, presko, maaliwalas at higit sa lahat, ibang-iba yung ambience dito. So samahan nyo ako maglakad-lakad dito mga kabayan ko, no? At sana matapos nyo itong video para talagang makita nyo kung ano ang kagandahan sa lugar na ito or sa bagong pasyalan. So syempre una sa lahat, ipapakita natin na mayroon ditong mga area kung saan kung siguro kayo ay ayaw nyo na maglakad-lakad or umupo na lang para tingnan ang inyong mga kasama or mga chikiting na nag-i-enjoy sa pamamasyal. So may naka-ready na dito ng mga upuan sa bawat gilid, no? Mas may mga benches. At maliban dyan mga kabayan ko, ito sa may bandang gitna nakikita na po natin itong tinatawag na bamboo lights. Pero bago yan, atin munang ipapakita dito sa may gilid or sa may side area itong mga makukulay na talagang nakalagay sa may Bermuda grass. Tingnan nyo, napakaganda, di ba? Perfect talaga itong pang selfie or pang profile sa FB or sa Instagram. So ayan, malapit na tayo dito mga kabayan ko sa sinasabi kong isa sa pinaka masasabi kong center of attraction kasi nasa mismong gitna po ito mga kabayan ko, no? Ito yung tinatawag na para sa akin, ang tawag ko dito ay bamboo lights kasi itong ano na to mga kabayan, para ano siya eh, kawayan na nilagyan ng pailaw. So bamboo lights ang tawag ko dito. At makikita po natin sa may mismong labas pa lang or sa may gilid, ayan. At syempre sa may pinakagitna, andyan yung isang pang-attract din na dekorasyon kung kayo ay maggustong mag-picture-picture or video selfie, ayan no. Nagbabago-bago po yan ng kulay mga kabayan. Tingnan nyo, napakaganda. Grabe, no? So syempre, ayan no. Kung pagmamasdan nyo talaga mabuti, talagang mapapawaw ka talaga dito mga kabayan ko. At pagkatapos niyan, kung didire-diretsuhin pa natin, ayun, natatanaw po natin dito, no, na kumbaga nakikita po natin dito na meron po ditong mga nagbabantay. So syempre sila po ay yung taga ano dito ng seguridad ng bawat namamasyal, no? So ayan, makikita rin po natin sa may bandang dulo mga kabayan ko, sa mismong parang gilid ay meron ditong sinasabi ko na lights tunnel. Pero bago yan, ito papakita muna natin yung sa may side din mga kabayan ko. So talagang napaka ano no, napakaganda, grabe. Ang ganda ng naisip nila dito mga kabayan ko. Akalain mo nasa along Roxas Boulevard lang po ito, no? Pero pag nandito ka na sa loob, napakatahimik. <laughs> Na alam mo yung parang nasa ano ka na, nasa ibang dimension. So siyempre, ito mga kabayan ko, ito yung tinatawag ko na lights tunnel. So pasukin natin. Grabe no, wow! Napakaganda. So talagang perfect no kung kayo ay mag-picture selfie, lalo pag selfie no, talagang napakaganda. So ayan, paglabas natin mga kabayan ko, ayun yung dandelions na merong iba't ibang lights effect. So malayo pa yung ano no, malayo pa yung Christmas or Pasko, pero dito parang feel na feel mo na at damang-dama ko na yung Pasko mga kabayan, no, sa ganda ng mga ilaw na ito na kumukuti-kutitap. At kung tuloy-tuloy pa natin mga kabayan ko, makikita po natin sa may bandang dulo, yun yung pinaka ano no, entrance din dito. So yan. At syempre kung kayo nga po ay magawi dito, madali lang po siya matunton dahil ito ay makikita mo kaagad dahil along Roxas Boulevard, at dito matatanaw mo yung Toyota at Petron. At kung doon ka naman sa may mismong EDSA, papuntang MOA, kung sa may Heritage ka, pwede mo siyang lakarin mga kabayan ko, no? Walking distance lang po ito pag ikaw ay nandun malapit sa may Heritage. At ayan, talagang tayo ay pabalik na, pero hindi ako kontento na hindi mabalikan ulit itong Lights Tunnel. Napakaganda. <laughs> So, ayan, napakaganda pasukin, no? At matutuwa ka talaga. O, malamang pag meron kang dala ditong mga chikiting, at malamang kahit ito ay nasa umaga or hapon, makikita mo yung view, yung area, napakaganda pala talaga mga kabayan. Kahit ano pa yan ha, kahit hindi pa sa gabi. Siguro kahit sa umaga or sa hapon, talagang mapapansin mo na maganda po talaga yung lugar mga kabayan ko. So hindi ako nagsawa dito sa Lights Tunnel, kaya papasukin ko ulit mga kabayan ko. Kasi oh, para kang nasa, pag andito ka parang alam mo yung ano ka, no? Parang nasa outer space. <laughs> Ayan, ayan, Lights Tunnel mga kabayan ko, napakaganda, no? At perfect pag siguro nag-selfie ka dito, nag-picture-picture, napakaganda ng kalalabasan. So ayan po mga kabayan ko, no? At talagang ito ang bagong pasyalan sa may Pasay.
Na kung saan nga mapapansin nyo talaga mga kabayan ko na sulit talaga kung ito ay papasyalin ninyo, no? Hindi kung ikaw lang, kung ikaw mag-isa, perfect. Kung kasama pamilya mo, perfect. Pati barkada mo, the best, no? At lalo na pag may mga chikiting kang dala, di ba? Pwede sila dito nga tumakbo-takbo or magsirko-sirko. <laughs> No, kasi may ano may mga part na sa may gilid puro Bermuda grass. So hindi siya ano sa mga bata at kahit sa mga siguro edad 2 years old or baby na gumagapang-gapang ay pwedeng-pwede mga kabayan ko. Basta lagi nyo lang bantayan, no? So ayan, no, napakaganda talaga mga kabayan ko. So hindi lang siguro sa ano to, sa gabi, kahit sa umaga, perfect itong pasyalan, no? Kung halimbawa ikaw ay magja-jogging, siguro biking pwede rin dito, no? Kung sakaling pwede, masarap mag-bike-bike din dito sa loob. Pero sigurado jogging ala talagang perfect talaga dito. Kasi nga makakalanghap ka dito ng sariwang simoy ng hangin. Ngayong gabi nga, kahit ako po ay nasa mismong along Roxas Boulevard mga kabayan ko, hindi ko masyado ano yung dumadaang mga sasakyan or truck kasi sa loob parang iba, no? Parang iba, lalo na pa nakita mo yung mga gandong attraction. O tingnan nyo, ako nga nag picture-picture <laughs> dyan. Ayan. So ayan po mga kabayan ko, no? Ito nga po yung bagong bukas na park dito nga sa may Roxas Boulevard, ang tinatawag na Roxas Boulevard Promenade Light Park, kung saan talagang maganda po siyang pasyalan, maaliwalas, presko at higit sa lahat talagang perfect, no, ngayong papalapit ng Christmas. At dito nga mga kabayan, nakita ko yung isa sa nagbabantay dito at tawagin na lang po sa natin sa pangalang si Sir Noel Bailon, kung saan atin po siyang na-interview regarding sa mga policy or sa mga dapat sundin ng mga namamasyal dito. Pakinggan po natin siya mga kabayan.
Sir, magandang gabi po.
Magandang gabi naman, sir.
Sir, maaari bang malaman, sir, yung pangalan ninyo?
Ako si ni Noel Bailon.
Ano yung ano mo dito, sir? Pinaka trabaho or gawain?
Dineploy kami rito bilang bantayan namin yung mga kung ano may equipment dito, yung mga lighting. Yan ang mission namin dito.
Okay. So sir, pwede ba sir matanong kung anong oras po itong kumbaga anong oras pwedeng pumasyal or pumunta yung ating mga kabayan?
At ang pagkakaalam ko lang siguro, open na to siguro 24/7.
Open na ng 24/7.
Oo. So, sa umaga hanggang gabi o kinabukasan. Yun ang pagkakaalam ko.
Okay. So sir, ano po sir yung pwedeng hindi ano dito, kumbaga hindi mga allowed or mga policy na dapat sundin ng mga papasyal?
Wala pa kami kasing idea, sir. Wala pa kami kasing idea kasi. So, hindi pa kasi siya masyadong ano eh. Wala pang sinasabi sa amin kung anong Bawal o ano. Basta kami ay dineploy lang rito para magbantay lang.
Magbantay lang. So sa ngayon sir, parang kumbaga ano na dahil ito ay bukas na sa public, kumbaga talagang kayo andito kayo para tumingin-tingin sa mga pumapasyal.
Oo. Oo. Oo, tingin-tingin sa mga namamasyal.
Okay, para maano yung seguridad ng bawat namamasyal dito.
Oo. Ganun, sir.
Okay, maraming salamat sir sa pagpapaunlak.
Okay, sir.
Thank you so much, sir.
Wala naman po. Okay. Salamat po.
Hanggang sa muli mga kabayan ko, ito nga pala si Daddy D. Salamat po sa inyong palagi panonood. Salamat po sa mag-share dito sa aking pinaka-update ngayon. Thank you so much mga kabayan at mabuhay po ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. God bless us all.